Hi guys, good day and welcome back ulit dito sa ating channel na House Doctor Tutorial. Ayan, dito tayo ngayon sa gentri, General Trias, Cavite, sa Antel. Ayun, kakabit tayo ng water pump, tsaka storage tank, yun, tsaka water filter. Actually, baka balikan namin to kasi naiwanan ko yung water filter sa bahay. Pero sa ngayon, day 1 natin, magsisemento pa rin naman kami ng platform, yung paglalagyan ng storage tank kasi lupa yung area. Ngayon, mas maganda is the semento or concrete para syempre mabigat din yung tubig. Baka in the future lumambot yung lupa, tumagilid or bumaba yung ating storage tank, kumbaga maapektuhan. Ayan, kaya sisementohin namin yung magiging platform niya. Ayun. Tapos baka the next day tsaka namin ma-install yung ano, yung water pump tsaka yung storage tank tsaka yung filter. Pero ngayon, before ko semento, inaabang ko na muna yung ano niya, yung kanyang bypass, yung supply papunta ng storage tank, yung supply ng galing filter, yung bypass niya, yun. Yun muna iabang natin yung mga piping para maipit na siya or maipalaman na siya sa loob ng concrete guys. Yun. The same time, hindi ganun kagulo yung piping niya kasi nakatago na doon sa concrete. Yun yung kagandahan kung mailalinya natin or mailalatag na yung piping niya sa electrical tsaka sa plumbing before tayo magawa ng platform. Yun. Kumbaga malinis siya. Yun.
Ayan, ito na yung ano, storage tank tsaka water pump. Ayan. Ipinalalamove na lang namin pero dito na rin kami kumuha sa Cavite kasi para malapit lang. Ayan. Pinalalamove na lang namin para kasabay na namin guys yung ano, yung pagdating nitong storage tank tsaka water pump kasi hindi naman kasya dito sa sasakyan eh. Sa ngayon, uunahin namin munang or ipiniprepare muna namin gawin itong paglalagyan ng storage tank kasi sisementohin namin yan. Pero bago namin sementohin, ayan, maglalagay na muna ako ng bypass dito, maglalagay ako ng check valve. Tapos before dito sa check valve T kasi para siya yung mag-fill dun sa ating storage tank. Then naka-bypass nga siya kasi ano, para halimbawa nagka-problema or brown out, then hindi gagana yung water pump, yun, may tubig pa rin sa loob ng bahay. Ito naman sa part nung check valve, manipis lang yung magiging semento niya tapos may marking. Then lalagyan ko din siya ng union patente malapit dito kasi halimbawa nagkaroon ng problema tong check valve, mabilis nating ma-access or mapapalitan siya guys. Kahit nakalubog or ipit siya doon sa platform or sa semento na gagawin natin.
Ito naman yung ating storage tank na 500 liters, naka-horizontal siya kasi nasa harap ng bahay nakalagay para hindi masyadong kita. Mababa pa rin doon sa bakod nila. Then ito yung ating water pump, set up na siya sa 40 liters na bladder tank. Ayan. Maglalagay din tayo ng float switch dito kasi sabihin natin naubos yung laman nito or nawalan ng tubig itong storage tank. Mag-i-stop or hindi aandar yung water pump natin. Nang sa ganon, hindi siya masunog guys, kasi ang water pump kapag ka walang tubig na makuha or mahigop, pwede masunog or masira yung water pump natin. Bukod dito sa float switch, naglalagay din tayo ng float valve o yung level control valve. Ito naman, yung galing kay service provider para maiwasan niya mag-overflow or let's say sabihin natin puno na yung storage tank, mag-i-stop na ng pag-fill ng tubig guys. Yun, naiabang natin yung ating mga pipe. Ayan, yung bypass natin. Tapos iniibabaw natin siya sa bakal kasi sabihin natin nagka-problema or magre-repair tayo, mabilis nating ma-access siya kasi pag naglagyan natin ng semento, then ipit sa bakal, ang magiging problem niya, mahirapan tayo mag-repair. Either puputulin natin yung bakal. Kaya ito nakapaibabaw sa bakal guys. Kumbaga, hindi tayo mahirapan ma-access siya kapag ka nagkaroon ng problema. Ayan. Itong nasa left side nyo, ayan, sa harap nyo, yan yung papunta sa storage tank. Then itong nasa right side, itong mababang pipe, yan naman is galing na sa water pump natin. Yung supply ng water pump dyan papasok guys. Kumbaga, yung sa kabila, kasi may water filter pa rin to kaya meron niyang T. Kumbaga, may bypass yan guys. Yan. Papakita ko sa next video natin pag nagse-set up natin or na-set up natin yung water pump, makikita niyo yung linya nito guys. Yung magiging kabuuan. Ito lang, pinakita ko sa inyo yung abang niya para if ever mag-aabang kayo, may idea kayo guys. Yun, binubuhusan na namin ng semento. Yun. Bali, ang kapal nito nasa 4 to 5 inches. Ayan, ganun kakapal yan. Tapos, ang timpla namin, tatlong semento, oh, sorry, <laughs> tatlong semento. Isang semento, tatlong buhangin, tapos dalawang graba. Yun, medyo tinapangan na namin kasi yung tubig guys or yung laman ng storage tank, medyo mabigat yan guys. Kaya magiging problem kapag ka medyo manipis din matabang siya, pwede mag-crack ito. Kaya naglagay din kami ng bakal eh. Yun yung purpose nito ng bakal natin para hindi kabaka basta mag-crack yung ating itong ating semento, yun yung platform natin na yan. Bali ganyan yung magiging ano niya, itsura niya. Papatong na lang natin yung yung storage tank dito. Mga 2 to 3 days pa namin to babalikan kasi kumbaga may curing pa siya. Mahirap naman pagka kinabukasan medyo malambot pa siya. Pag pinatong natin, pwede siyang mag-crack kasi mabigat nga yung laman ng storage tank, mabigat yung tubig.
Yun, <laughs> inilagay ko na rin sa loob yung float switch, guys. Ayan, ganyan yung magiging ano niya, setup niya dito sa loob ng storage tank. Ayan, para pagbalik namin, basta na lang namin iwa-wiring tapos magpa-piping na lang, kokonti na lang yung gagawin namin, guys. Ayan, bali ito muna yung video natin sa araw na to. Pagbalik natin, or papakita ko yung next video nito, yung setup nito, guys, para may idea kayo. Ayan, maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat. Stay safe, guys, and God bless po.